Dona, why are you here? What happened?
Wala lang to. Natusok lang ako ng bulaklak.
Mamaya pagkatapos nito, linisin mo ito, baka may infection.
I'm alright. Thank you. Thank you. I'll be more careful next time. Lalo na sa paghawak ng bulaklak. For you. <laughs>
Alam mo ba, minsan, muntik na rin akong matinik ng bulaklak. Akala ko maganda at inosenteng bulaklak, yung pala kaya ring manakit.
Lalo na kung mahigpit ang pagkakahawak mo.
At pag kinalimutan mong may tinik pala siya.
Well, that's the beauty of this flower. Sometimes, you just need to accept.
Just like you. I embraced your thorns.
Wala akong tinik. Wala akong tinik, Julio. Sungay lang ang meron ako. At oras na malaman kong tinatraidor mo ko, itatarak ko to sa'yo.
O, sino susunod? Kompleto?
Teka, lagay mo dyan.
Sunod!
Ikaw na. Boss. Boss.
Ito lang? Ba't ito lang? Ha? Ano yan? Ha? Ano yung binigay mo?
Barya po.
Barya! Alam kong barya! Niloloko mo ba ako? Ha?
Nanlimos naman po ako ah.
Ay, ano yan? Ano?
Yan lang po yung binigay sa akin eh.
Yan lang binigay sa'yo? Sabihin mo, nangupit ka lang. Ha?
Babae ka pangit!
Pangit, ha? Tingnan natin sino magmumukhang pangit yan. Tingnan mo itong gagawin ko. Liga! Diyan ka! Ha? Ano? Ha? Ano?
Ha? Kita nyo? Ano, masakit to? Ha? Halika. Halika. Ito ang mangyayari sa inyo lahat kapag hindi kayo sumunod sa akin. Dapa! Dapa! Ikaw makulit kang bata ka, ha? Tayo nyo! Ha? Ganito ang mangyayari sa inyo kapag hindi kayo sumunod sa inutos ko. Kaya manlimos! Manlimos! Ha? Ayusin yan.
Anong kaartehan ito, ha?
Wala po.
Bago ang headband mo? Saan mo nakuha?
Bigay po sa akin.
Patingin nga. Ganda. Pero hindi bagay sa'yo kasi hindi ka maganda.
Regalo niya ni Daddy. Ba't niyo po sinira?
Lahat ng gusto kong sirain, pwede kong sirain. Kahit na yung face mo. Kahit itong dress mo. Ha? Ha? Kahit buhay mo. Anak ka ng halimaw.
Tama na po.
Tama na po. Bakit ganyan ka makatingin, ha? Magsusumbong ka? Subukan mo magsumbong. Papatayin ko ang nanay mo. Is that clear? Hmm? Good.